Kung isa ka, kapatid, sa nagtatanong kung ano ang mangyayari sa mga huling kapanahunan, the Bible tells us a lot of prophecies na magaganap po ang mga bagay na ito at marami nang naganap, ngunit hindi alam ng marami. Ito ang limang propesiyang gigimbal sa buong mundo. Can you imagine, naglalakad ka lang sa isang pangkaraniwang araw at magugulat ka na lang na biglang didilim ang araw, yayanig ang kalawakan at magugulat ang lahat dahil sa makikita nating propesiyang natutupad sa harapan natin. The entire world will be shocked for this epic and supernatural event, magaganap na rapture. Yung pagdagit ng Panginoon sa mga mananampalataya at pagkuha niya. It is just the beginning of five most astonishing biblical prophecy event that can be fulfilled at any moment. Humanda ang lahat dahil ito ang magaganap. Number 1, the theory about the Antichrist. Claiming to unite the world with single authority, single government, and single religion. Tawag sa kanya ay Antikristo. Nalalapastangan at mangunguna pagdating po sa one world religion, one world currency, and one world government. Yung Antikristo na lilitaw sa huling panahon, una, siya ay magpapakita na siya ay mabuti. Ito yung charismatic nature ng Antichrist, yung makukuha niya yung atensyon ng mga tao papalapit sa kanya. Hindi lang para sumunod sa kanya, kundi agawin niya yung pagsamba ng mga tao sa mga kinikilala nilang Diyos. Pangalawa, dito siya magpapakita ng kanyang totoong nature, ng kanyang totoong agenda, yung pagiging suwail, yung pagiging kalapastanganan sa harapan ng Diyos at sa mga hinirang. Basahin natin yung 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 hanggang 4. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi nagsisimula ang huling paghihimagsik ng mga tao sa Diyos at hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at tinuturing na Diyos ng mga tao at itataas ang sarili sa lahat ng mga tao. Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal ang sarili bilang Diyos. He has direct opposition in Christ. He will oppose Christ. He will persecute and kill, torture the follower of Christ. At tinawag pa nga ni Apostle John na Antikristo ay halimaw. Symbolical po yan kasi matindi yung gagawin niya. Revelation chapter 13 verse 5 hanggang 8. Hinayaan ng Diyos na magsalita ang halimaw ng kalapastanganan laban sa kanya at maghari sa loob ng 42 buwan. Nagsalita siya ng kalapastanganan laban sa Diyos, laban sa pangalan ng Diyos, sa kanyang tahanan at sa lahat na nakatira sa langit. Hinayaan din ng halimaw na makipaglaban at talunin ang mga pinabanal ng Diyos at binigyan din siya ng kapangyarihang maghari sa lahat ng tao sa mundo, anumang angkan, lahi, wika at bansa. Sasambahin siya ng lahat ng tao sa mundo na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan.
Bago pa man likhain ng mundo, ang mga pangalan nila ay hindi na nakasulat sa aklat na ito na hawak ng tupang pinatay. Kung tatanungin mo, kapatid, kung sino yung Antikristo sa panahon natin ngayon, yung talagang mangunguna sa one world religion, one world government, one world currency, walang direct na tinutukoy ang Biblia kung sino yon. Pero yung mga katangian ay naririyan. Pwedeng siya ay political leader. Napakagaling po sa mga strategical pakikipaglaban at pag-conquer sa mga bansa. Pwede rin po siya na religious leader. O kaya naman famous at pinakamayaman. Ikaw, sa tingin mo, sino ang Antikristo na lilitaw sa huling panahon? Pangalawa, the mark of the beast and the seal of God. Unahin natin yung mark of the beast. Mark of the beast ay 666. Nakalagay yan sa Revelation. Yan yung numero ng Antikristo at ni Satan na itatatak sa mga tao. Symbolical or literal, pero magaganap po. Kasi sa panahon natin, kitang-kita natin yung mga pwedeng gamitin ng mga system. Barcode, tattoo, chip implantation, pwede pong gamitin yan. Yung AI, yung technology, napakarami po. Revelation chapter 13 verse 16, pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Ang pagtatatak ng numero ng halimaw sa mga tao, it's not just an economic control. It's a public declaration to worship and submission to the Antichrist. Revelation chapter 13 verse 18, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay 666. Para naman sa seal of God, meron palatandaan na makikita po sa kanilang forehead. Hindi mark of the beast, kundi selyado ng Panginoon sa mga tribulation saints doon po sa tribulation period. Pagkatapos, nakita ko ang tupa na nakatayo sa bundok ng Zion. Kasama niya ang 140,000 tao na nakasulat sa noo nila ang pangalan ng tupa at ng kanyang ama. Nakarinig ako ng ingay na mula sa langit na parang lagaslas ng talon o dumadagundong ng malakas na kulog at para ring tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. The seal of God is not just a seal, mark of a divine protection and identification from God, ensuring the faithful will remain that offers hope and security sa tribulation period. Naniniwala mga eschatology sa mga huling panahon na magaganap pagdating po sa tribulation period, sa mark of the beast, sa lahat ng merong tatak po ng numero ng halimaw, the 666, sa noo at sa kamay, sila po yung tatanggap ng lahat ng salot.
Pero meron pong i-spare ang Diyos sa lahat ng may seal ng Panginoon. Ito yung seal of God. Ito yung protection ng Diyos doon sa mga tribulation saints. Ito yung huling labanan na magaganap sa buong mundo. The Battle of Armageddon. The battle between Jesus and Antichrist. Revelation chapter 19 verse 11 hanggang 16. Pagkatapos nakita kong nabuksan ang langit at may puting kabayo na nakatayo roon. Nakasakay ay tinatawag na tapat at totoo sapagkat matawid siyang humatol at makipagdigma. Parang nagniningas na apoy ang mga mata niya at marami ang mga korona niya sa ulo. May nakasulat na pangalan sa kanya na siya lang ang nakakaalam kung ano ang ibig sabihin o kahulugan nito. Ang suot niyang damit ay inilubog sa dugo at tawag sa kanya ay salita ng Diyos. Sinusundan siya ng mga sundalo mula sa langit. Nakasakay din sila sa mga puting kabayo at ang mga damit nila ay malinis at puting-puti. Mula sa bibig niya ay lumalabas ang matalas na espada na gagamitin niyang panlupig sa mga bansa at pamamahalaan niya sila sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ipapakita niya sa kanila ang matinding galit ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Verse 16, sa damit at sa hita niya ay may nakasulat, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. It symbolizes the word of Jesus is powerful and effective in executing divine judgment. The final confrontation. Revelation chapter 19, verse 15, the representation of the Word of God which powerful and penetrating. The sword symbolizes as judgment ng Panginoon, yung lumalabas na tabak sa bibig ng kordero, doon sa nakaupo po sa puting kabayo. The complete defeat of evil. Spiritual lesson, mga kapatid, as a believer of Christ, continue to be faithful sa ating paglilingkod sa Panginoon. Dahil sa huli, matagal na pong talunan ang gawa ng kaaway. Tinalo na ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga po, sa ating paglilingkod, darating sa point na tayo ay manghihina, tayo ay masasaktan, sisiraan ng loob. Tatandaan niyo po, matagal nang talunan ang gawa ng kaaway. Tinalo na ng Panginoon, ng Kordero ng Diyos, ng Hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Sino po yun? Yun yung ating pinaglilingkurang Panginoon. Pang-apat, the second coming of Jesus Christ. Bago po yung Battle of Armageddon, ito po yung hudyat muna. Yung pagbaba, pagre-reveal ng Panginoon sa buong mundo na makikita siya ng merong kadakilaan at kaluwalhatian. It's not a secret. I-reveal ng Panginoon ang kanyang sarili sa lahat ng mga hindi naniwala at nag-mock sa kanya. Papakita niya kung sino talaga siya. Kung siya nakita o sinimbolize na tupa, kordero sa first coming, nung siya ay pinako sa krus upang tayo tubusin, second coming of Jesus Christ, siya po ay hahayag na the Lion of Judah. Matthew chapter 24 verse 31, pagkatapos makikita sa langit ang tanda ng aking pagbabalik at maghihinagpis ang lahat ng tao sa mundo dahil dito at makikita nila ako na anak ng tao na dumarating na mula sa ulap na taglay ang isang kapangyarihan o ang kapangyarihan at kaluwalhatian. Sa malakas na tunog ng trompeta ay ipapadala ko ang aking mga anghel sa lahat ng lugar sa mundo upang tipunin ang aking mga pinili. Meron daw pong maghihinagpis. Bakit po? Sa hirap ng nararanasan nila. Nung itinakwil nila ang Panginoon, inabandona nila yung pananampalataya nila sa Panginoong Hesus. Sa pag-reveal ng Panginoon po mula sa alapaap, galing po sa trono ng Diyos, makikita nila na totoo pala, kaso huli na. Kasi lahat na may tatak po ng Mark of the Beast ay mapupunta na sa impyerno. Ito po yung pinakahihintay ng mga mananampalataya. Opo, pwedeng mauna tayong mamatay bago ang rapture. Ito yung tiyak na sa kanyang mga likod, yung mga pinili, yung mga naglingkod sa Panginoon. At ito yung pinakahihintay. Kaya po, marami po ang tatangis pag nakita ang Panginoon. Maraming nagmock, maraming itinakwil, maraming lumalait sa pangalan ng Diyos. Maraming sinasabing hindi siya Diyos. Pero pagdating ng second coming of Jesus Christ, He will reveal Himself great power and authority. The question is, are you ready? Panglima, the New Jerusalem. Ang bagong Jerusalem. Ang templo ng Diyos, ang tahanan ng Diyos, the dwelling place of God. Yung follower ng Panginoon, yung believer niya, yung children niya, yung mga servant niya, they will dwell in the house of the Lord forever. Revelation chapter 21 verse 1, pagkatapos nito nakita ko ang bagong langit at ang bagong lupa, naglaho na ang dating langit at lupa, pati na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, bumababa mula sa langit galing sa Diyos. Ang lungsod na iyon ay tulad ng isang babaeng ikakasal handang-handa na at gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Narinig ko ang isang malakas na sigaw mula sa trono. Ngayon, tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan na siyang kasama nila. Sila'y magiging mga mamamayan niya at siya'y makakapiling na nila at magiging Diyos nila. Papahiran niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Makinig kayo, gagawa ako ng bagong langit at bagong lupa. Ang dating langit at lupa ay kakalimutan na. Kaya magalak kayo at magdiwang ng walang hanggan sa aking gagawin sapagkat ang Jerusalem ay gagawin kong kagalakan ng mga tao At ang kanyang mga mamamayan ay magbibigay din ng kagalakan. It's not just a glimpse po na pinakita kay Apostle John at kay Prophet Isaiah. It shows the redemption and renewal of God for His children. Fully realize the kingdom of God. Wala akong nakitang templo sa lungsod na iyon dahil ang pinakitang templo ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang tupa. Hindi na kailangan ng araw o ang buwan sa lungsod dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay nagbibigay ng liwanag at ang tupa ang ilaw doon. The New Jerusalem is the ultimate expression of God's love and His faithfulness to His children. Tutuparin niya ang lahat ng pangako niya. At ang bagong Jerusalem is the ultimate expression of God's love. Ang mga bagay na ito ay pwede nang maganap anumang oras. Handa ka na ba, kapatid? Ngayong alam mo na ito, ikaw na lang ang hinihintay ng Panginoon. Na ibahagi ang bagay na ito, ang salita ng Diyos sa mga tao, sa mga kilala mong hindi pa alam ang mga bagay na ito. Una mo ipakilala ang Diyos. Tanggapin ang Panginoong Hesukristo. Patuloy na talikuran ng mga masasamang buhay, ang makasalanang ginagawa. Lumakad sa kalooban ng Diyos sapagkat napakaganda ng inihanda ng Diyos para sa atin. Gusto ng Diyos na mamuhay tayo ng ayon sa kalooban niya. Magagawa natin yon sa gabay at tulong ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Amen? Hallelujah. Salamat, kapatid, kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Hindi lang ito para ma-fulfill yung curiosity natin pagdating po sa end times, kundi patuloy na matransform tayo mula doon sa pangit na pag-uugali, maging mabuti sa tulong ng kapangyarihan ng Diyos. Maling pananaw ay palitan ng maka-Diyos na pananaw. At tayo ay makatalikod po kung meron pa rin tayo nagagawang kasalanan sa oras po na ito. Balik tayo sa Panginoon. Wala na pong maikukumpara sa inihanda ng Diyos at giniyak ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya. Minamahal mo ba ang Diyos? Minamahal ka ba sa Panginoon? Let me know in the comment section. Share mo yung video na ito. Follow ka kung napapanood mo sa Facebook. Like mo. Meron kang gustong sabihin, let me know in the comment section. Papanood nyo po ito sa YouTube. Subscribe po kayo. Hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.